Ho sa mga lumabas na katotohanan, <laughs> kinonfirm naman eh, di ba? Meron hong nagtanong kasi dyan na kung meron silang may mga tanong na dyan sa mga hearing sa Senado at Kongreso regarding sa flood control projects. Ang ibang mga katanungan dyan, oh, may kilala ka, meron bang involved o meron ka bang kilala na congressman, meron ka bang kilala na senador, mga ganon, di ba? Tapos kadalasan dyan, may mga tanong dyan na minsan ang tanong eh, meron ka bang binigay? Meron ka bang campaign contribution sa kilala mong senador na yan at congressman na yan? Yan. Ang tanong ang problema <laughs> Mga kontraktor na nagbigay ng campaign contribution sa mga kandidato part 2. Ang pag-uusapan po natin, nandito po sa linya natin ang veteran election lawyer at si Mr. Senior Moments. Ayan, dito po sa DWIZ, Linggo, alas 11:30 ng umaga. Si Attorney Romulo Macalintal, Attorney Romy Mac. Magandang magandang araw.
Ay, magandang araw sa iyo, Dennis, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig, sa ating mga taga-suporta dyan.
Yan, Attorney, meron na, ito yung aking first question. Kung meron pong, kung magmo-move on po tayo at merong mag-file ng reklamo over sa COMELEC kung siguro, at kapag napatunayan na merong kontribusyon ang mga contractors dito sa mga tumakbo na ito at nanalo, ang tanong, may matitira pa ba? <laughs> May matitira pa ba, attorney, palagay mo?
Ay, meron naman kasi hindi naman lahat yan ay mukhang wala namang evidence na lahat ay tumanggap. Ano ba? Siguro may mangilan-ngilan dyan na sinasabi ng COMELEC na talagang tumanggap ng donasyon mula sa mga kontratista na may kontrata sa gobyerno. So, yun ang po pwedeng tingnan ng Commission on Elections. Ano? Pero hanggat hindi napapatunayan, siyempre, due process sa ating bansa, kailangan muna nga magkaroon ng malinaw na katibayan na talagang sila ay nagkaroon ng paglabag sa ating Omnibus Election Code.
Yun. Ayan. So, ibig sabihin talaga sa inyong pananalita ngayon, attorney, talagang bawal. Bawal ang kumuha ng kontribusyon sa mga tao o kumpanya na may kinalaman sa proyekto sa gobyerno.
Yes, talagang yan eh, mabigat na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, lalong-lalo na sa specifically sa ilalim ng Section 95 subparagraph C na sinasabing hindi pwedeng tumanggap ng anumang donasyon o kontribusyon sa mga tao o anumang kumpanya na mayroong kontrata o ginagawang negosyo sa ating pamahalaan. Iyan ay mahigpit na pinagbabawal ng nasabing probisyon ng Omnibus Election Code.
Opo, doon po mismo sa hearing, ang sabi po nung contractor, hindi ho, ay ang pera po na binigay ko kay Senator po ay hindi galing sa aking kumpanya o sa aming kumpanya. Yan ay aking personal na pera, yung 30 million, attorney.
Well, siguro maaari niyang sabihin yun, pero kailangan tingnan niyang mabuti ng COMELEC. Ano, yung hindi pwede sabihin, eh, hindi sa akin yan eh.
Mm.
O nga, sa iyo nga yan. Pero tingnan natin ang paper or money trail ng nasabing pagbibigay. So pwede nga hanapin na saan ang galing ang perang yan.
Opo.
Okay nga, personal mo nga yan. Pero kailan mo winidraw yan? Saan mo winidraw yan? Kanino nang galing yan? Kung sinabing galing kung saan, hindi tingnan mo, tapos tingnan din natin yung korporasyon niya.
Ah.
Yung, kung yan halimbawa ibinigay noong March 2022, di tingnan natin yung libro noong korporasyon niya kung nagkaroon ng paggalaw ang kanilang pera noong March 2022.
Mm. Ah.
Halimbawa, nagbigay sila ng 30 million.
Okay.
Eh, tingnan natin ano ang paggalaw ng pera ng korporasyon noong panahon yun. May gumalaw ba na 30 million? Eh, may gumalaw na 30 million, may 30 million sa korporasyon noong panahon yun.
Oo. Oo.
Tatanong natin sa korporasyon, kanino niyo binigay yan, 30 million na yan?
Oo.
O, di ba? So, it's a matter of establishing the evidence.
Ah. Oo, oo.
Hindi porke sinabi mo lang na, ay, hindi, ganun. At tingnan natin, ano ha?
Mm.
Kasi meron tinatawag tayo yung piercing the veil of corporate entity.
Mm.
Nang ibig sabihin yan, yung mga korporasyon na yan, may separate personality yan na hindi po pwedeng pareho yung kung ikaw ay stockholder, iba ang liability mo at iba ang liability ng korporasyon.
Mm.
Kasi yung acts, yung mga ginagawa mo in your personal capacity, eh hindi pwedeng managot ang korporasyon.
Mm.
Ganon din man ang korporasyon, kung may pagkakasala, hindi ka rin pwedeng managot.
Mm.
Pero kung mapapatunayan ng batas na ginagamit mo lang itong technicality na ito para mailigtas ka sa isang pagkakasala, ay babaliwalain ng ating batas ang bagay na yan.
Mm. Yes.
It will pierce.
Ah.
Ibig sabihin, bubuksan yung nakatagong belo sa harapan mo para makilala kung sino ka talaga.
Oo. Kasi baka ang pwedeng lusot niya dyan, attorney, yung mismong 30 milyon ay kinita ko yan dahil sa bahagi ako ng korporasyon na ito.
Ayun.
Doon, yung ganun po, attorney, kung ganun palusot.
Walang problema yun eh.
Okay, okay.
Kahit anong sabihin niya, kailangan patunayan lang niya talaga yun.
Oo.
Ano, siyempre, kailangan buksan natin ang libro ng nasabing korporasyon.
Mm. Okay. Opo.
At siya man, pwede din tanungin kung saan ang galing yan.
Oh, so,
Kahit na yung pera po ay kinita niya na dahil siya'y miyembro o bahagi ng korporasyon na yon at personal niyang kinita yon.
yes, kahit hindi sa namin kinita ko yan, ano ha?
Oo.
Ay, pero siyempre sasabihin niya yun, pero kailangan pa rin mapatunayan niya na yun ay totoo.
Ah, okay.
The burden of proof, siya may responsibility. Siya ang may dapat na may duty to prove na yun, yung burden of proof nasa kanya ngayon. Patunayan mo na talaga yan ay pera mo lang. Kasi bakit ganyan kalaki ang iyong income? So, kung 2022, tingnan natin, magkano bang income mo noong 2022 at nagkaroon ka ng ganyan kalaking halaga? So, pwede mong i-trace yun doon.
Teka, oo. Oo, oo.
Di ba? So, maraming pagkakataon, maraming mga pamamaraan yan para malaman kung papaano mo makikita yung galaw ng pera kung saan ang galing yun.
Attorney, teka, sige, ito muna question muna galing sa newsroom. Galing to sa kaibigan natin si Attorney Rante. Paano kung sabihin na good faith eh? Kumbaga, sabihin ng senador, teka muna, hindi ko naman alam na may may-ari pala ng isang korporasyon yan na merong kontrata sa gobyerno. Hindi ko alam. I don't know.
Ay, hindi pwede yun kasi sabi ng batas natin, good faith is not a defense.
<laughs> Hindi pwede. Oo.
Hindi yan depensa. Yeah, it's your responsibility kasi yan ay special law yan.
Mm.
Yan ay tinatawag na special law.
Mm.
Kaya hindi mo po pwedeng sabihin yan ay good faith. Ano ha? Dahil sa dapat din makita yan ng batas na bakit ka nagbigay ng ganyan.
Mm.
Ano ha? So, yung good faith na sinasabi mo, hindi ka pa rin makakaligtas dyan. Kasi sinasabi, sino man na merong connection dyan sa ganyang kontrata ay hindi pwede magbigay ng donasyon.
Mm.
At saka, mabigat din ang sinasabi ko ng batas, yung taong tumanggap o humingi ay liable din.
Oo.
So, hindi lamang yung nagbigay eh.
Mm.
Ang sinasabi ng batas eh, kundi yung taong humingi o tumanggap ng nasabing donasyon ay liable.
Oo.
Oh. So silang lahat, ano ha, yung nagbigay, yung tumanggap, so yung contractor, yung kandidato, pareho yan.
Mm. Mm.
At kung yan na may nagpunta pa rin sa political party, pati yung political party officials, sila rin ay magiging liable.
Nge, damay sila, attorney, ibig sabihin.
Oo, damay din sila doon.
Oo.
Halimbawa, kasama sila sa pagtanggap noon, nakinabang ang kanilang partido.
Mm.
So, hindi pwede, hindi namin alam yan. Eh. <laughs> Ignorance of the law excuses no one, sabi nga.
Excuses no one.
Ano,
Oo. Eh, paano, attorney, kung gumamit ng isang barkada sa isang grupo, kunyari, dinaan ko sa isang kaibigan namin na kaibigan din niya, na galing sa akin yung pera at ang donasyon na yon ay manggagaling doon sa kaibigan namin na wala rin namang koneksyon or kontrata sa gobyerno.
Aha. Connection. Yes. Oh.
Attorney.
Well, napakadali niya dahil sa titingnan nga lamang yung mga income nila. Saan ang galing ang pera ninyo? So baka madali pa sila ng money laundering, di ba?
Yun.
Kasi bakit na nasaan yan? Bakit hindi nire-report?
<laughs> Oo nga, no?
O kaya makakuha pa sila, magkaroon pa ng kaso ng tax evasion. Kasi paano kaya nagkaroon ng pera ng ganyan? Saan galing ang perang yan? Oo. So, doon ay titingnan mabuti yan ng Commission on Elections. Hindi po pwede sabihin na, ay, hindi, good faith kami. Ay, hindi, ibinigay ko naman yan in my personal capacity. The COMELEC should not stop from there.
Oo, oo.
Tingnan mo rin ngayon na kung yun ang sinasabi niya, ay kung yung may katibayan na <clears throat> may very prima facie evidence showing na yung siya pala ang presidente ng nasabing korporasyon, eh syempre meron ka ng presumption, o baka galing sa korporasyon yan.
Oo.
Hindi, you cannot separate the president from the office, di ba?
Tama.
Ikaw namamahala, ikaw nagpapatakbo, pagkatapos sasabihin mo ganun. O di, tsaka isa pa, siguro kahit na sino naman sa mga kandidato niyan, alam mo may kontrata yan sa gobyerno, kahit na sabihin mo yan ay galing sa kanya, eh iyang kumpanya niya ay meron kontrata sa atin. Paano mo ihihiwalay impluensya? Sino ba nag-i-impluensya sa kanila? Hindi naman yung korporasyon, kasi yung korporasyon hindi gumagalaw, kundi yung tao. Kaya kung ang presidente ay siya magbibigay ng donasyon, ay siyempre may presumption na aba, eh, parang pinapaboran niya yung kanyang korporasyon, di ba?
Yun. Eh, paano, attorney, kung ano?
<clears throat> Hindi po pwede sabihin.
Kasama ho ba yun sa declaration dapat ng mga donors na, ito ay bahagi ng question, kasama ba sa, or requirement ba ng mga donor, campaign donors na sabihin nila na sila'y walang kontrata sa gobyerno? Bahagi po ba yun ng proseso o sistema?
Well, wala namang sinasabing gano'n.
Okay.
Dapat eh, alam nila na yung batas ay nagsasabi na kung sila ay contractor, hindi sila pwede nga maggawa ng donasyon. Ano, ha? At saka yung mga donors na yan, required sila ng COMELEC na sila mismo ay mag-report din ng kanilang mga donations.
Okay, sabihin na natin ano, attorney, sabihin na natin guilty at may paper trail talaga at napatunayan ng COMELEC na tumanggap talaga isang politiko na ito sa isang kontraktor na may kontrata sa gobyerno. Ano po ang pwedeng mangyari at sila ba'y mawawala sa kanilang pwesto?
Well, talagang pag ay napatunayan na tumagin pa, kaya lang matagal na proseso yan kasi papaila mo ng kaso yan.
Oo.
May mga iba dyan eh, nakapagretiro na sa politics, eh, hindi pa tapos ang kaso. Ano?
Yun lang.
Pero ang penalty kasi dyan ay 1 year to 6 years imprisonment.
Ay.
At saka yan ay walang probation. At saka yan ay merong perpetual disqualification from holding public office and yung deprivation of the right of suffrage.
Ay. Ah, okay. So tanggal na sila. Meron pang dagdag na ano, nakaparusahan.
Yes, merong gano'n. Oo. So, mabigat ang mga parusa dyan.
Ah. Oo.
Eh, paano kung idinaan daw sa ano, attorney? Pag dinaan daw sa asawa. <laughs> Hindi, may nag-message. Pag dinaan daw sa asawa, ganun din.
Ay, ganon din.
Ganun din.
Okay.
Parang dinaan sa barkada.
Ganon din yun. Oo. Hahanapin ang trail niya kung saan niya, paano nangyari, paano ang nangyari dyan. Oo.
Hanggang ano po ba ito? Hanggang local? Hanggang mayor, vice mayor, governor?
Hanggang barangay. Hanggang barangay.
Hanggang barangay?
Oo.
Ah, yun naman pala, no?
Oo, hanggang barangay yan. Kaya mabigat ang mga parusang yan.
So, paano po yun? Kunyari, sa mayor, attorney, nawala yung mayor dahil dito sa kaso na to, akyat agad yung vice mayor to be the mayor.
Ah, yes, oo, akin agad yun. Pero sa mga congressman, senador, hindi pwede. Walang akyat yan.
Ah, bakante lang yung posisyon.
<clears throat> Yes, magkakaroon ng special election kung ang natitira nga term of office ay mahigit na isang taon pa.
Oo. Ah, okay. Pero nga, ang problema, attorney, yung tulad nga nung sinabi mo, pagka tumakbo yung kaso, baka umabot na ng susunod na eleksyon.
Yes, oo, ganun yan. <clears throat> Kaya maganda itong nangyari ito ngayon. At least, nagkaroon ng pagkakataon taong bayan, makita natin ang mga kawalangyaan ng ilang mga opisyal ng ating pamahalaan, di ba?
Oo. <laughs>
Talaga, alam mo, na <clears throat> natutuwa ako nung kay Vince Dizon eh.
Oo.
Talagang yung mga flood control projects na yan, mga fake contractors na yan, sinabi niya, and I quote him, kahayupan na ito, sabi niya.
Oo. Oo. Oo, oo.
Napakinggan mo yun.
Oo.
Hindi tao, mga taong ito.
Hindi tao, sabi.
Samantala, ang iba nga naman namamatay sa baha.
Oo.
Hirap na hirap sa bahay nila, yung mga bahay na talagang dampa, na talagang binabaha, samantalang sila nasa malalaking mansyon, di ba?
Mm.
Kaya talagang taong bayan, dapat, ano, nakakakuan eh.
Oo.
Kaya hindi ko masisisi ang taong bayan kung talagang magalit na sila, mag-people power laban sa mga taong ito.
Mm. Oo. Oo. Okay, opo.
Biro mo yung napakabigat ng kanilang ginawa. Kaya yung mga contractors na yan, ano sinasabi ko nga, dapat magsama-sama sila.
Oo. Mm.
Magkaroon sila ng isang unity.
Mm.
Pagkatapos ibulgar na nilang lahat kung sino. Kung gusto lang makalibre, maging <clears throat> makalusot dito, maging state witness sila. Kasi sila naman eh, diniktahan lamang ng ilang mga politiko.
Tama.
Eh, di ba sinabi na ni Senator Erwin Tulfo, 10, may alam siya, mahigit na 10 congressman na mayroong kontrata sa gobyerno.
Mm. Oo. Oo, tama.
Si Senator Lacson, 67 daw ang medyo may ganyan ding kontrata.
Oo. Oo.
Eh kung itong mga contractors na ito, sana naman magkaroon ng konsensya para lang sa bayan.
Eh yung ano, attorney, di mo pa nabanggit yung ano, yung nagbibigay ng lisensya, PCAB.
Eh, oh, hinihingi ko sila.
Mga taga-PCAB na nagbibigay ng lisensya sa mga kontraktor, may kontrata rin sa <laughs> gobyerno.
Yes. Dapat yan, oo. Pero yung mga contractor na yan, para private sila.
Ay, nako po. Oo.
Magsama-sama na kayo.
Oo.
Ibulgar ninyo, sabihin ang inyong katotohanan.
Oo.
Maging state witness kayo. Ini-invite na sila ni DOJ Secretary Remulla.
Oo. Oo.
Mag-state witness kayo at para kayo ay matulungan ng pamahalaan. At isuri ninyo yung mga kinita ninyo yan.
Ay, nako.
Ano, ha?
Oo.
Palagay ko makakabuti yun kung gano'n.
Attorney, paki-invite yung mga listeners, viewers, followers natin sa programa mo every Sunday. Go ahead.
Yes, sa every Sunday, Senior Moments, 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Yan, mga poems, mga love poems, mga love songs ng ating mga kabataan.
Yo.
Yan, pinarinig natin yan. At siyempre, discussion natin ang mga senior citizens benefits. Yan sa DWIZ at Channel 23, Aliw Channel. At yan ay para sa lahat ng mga seniors at sa lahat ng mga nagmamahal ng magagandang musika.
Yon. Okay, Attorney, maraming maraming salamat. Thank you po and see you soon.
Hey, Dennis, maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat.
Mr. Senior Moments, Mr. Senior Citizen, si Attorney Romulo Macalintal.